Okay, magandang magandang hapon. Ayan, eto na po tayo dito sa may room one, mga katrabaho. Dito marami pang ano rito, ka, uh, kalat, no? Or may mga iba-ibang ay, may mga kalat pa rito. Kaya medyo marami pa rito. Ayan. Di sila pa nakapag-linis muna una. Meron kasing handaan dito. Hindi natin alam na meron palang handaan, mga katrabaho. Ayan. Ayan, i-ano natin lahat ng ilaw. Sisindihan natin, mga katrabaho. Dito naman ang ano natin, kulay blue. Yung mga design natin dito sa kabila, mga katrabaho. Ayan. Oh, no? Ayan, ang ganda. Mamaya picturean din natin to para makita ninyo yung ganda nung kanyang pagkakagawa, mga katrabaho. Napakalinis, no? Ayan, ito naman yung cabinet natin. Kulay blue naman siya, no? Oh, ayan. Tapos yung sa C R, ayan, pasok na rin tayo rito para makita na rin, no? Para makita ninyo kung ano yung naging finish ng ating sa C R, mga katrabaho. Ayan. Ang ano natin ay lavatory niya ay kulay blue rin yung kanyang pinaka-cabinet. Tapos yung lavatory, ayan, ito na. Tapos black, no? As usual, laging black naman tayo sa mga ginagawa natin. Tapos meron siyang pintuan. O, ayan, o. Ang kagandahan ng pintuan natin, pag nagbukas tayo, hindi na siya, ano, naka, hindi na siya istorbo rito ngayon, no? Hindi katulad dati, dito tayo naglalagay ng concealed. Ngayon, ang ginawa natin, doon na lang siya sa sulok. Tapos, ayan. Pag binuksan mo siya, ipo-fold mo na lang siya ng gano'n, mga katrabaho. Ayan, ah, medyo nangungulay siya nung ano, hindi nila na, ano, ah, nalinis siguro, nabasa nila, bina, ay, inano sila ng tubig. Pinunasan ng basahan ng basa, mga katrabaho. Ayan, pag sinasara mo na lang siya, hilahin mo lang yung isa. Oh. Ayan, meron siyang ano, ah, catches. Ayan, pinalagyan natin ng catches para meron siyang lock. Ayan, ito automatic siya. Okay? Okay, punta tayo dito sa kabila. Ito yung ating pintuan, mga katrabaho. Ayan. Ayan. Okay.
Doon mo rin siguro rin. Dami two three yan.
Hmm.
four five meter kaya.
Sano? Oh, karin mala, mala talaga ka rin eh.
Eh, itang malaki kanina, three eighty yan. Sama lang one meter. Wala akong malaki.
Lagi pakaskas mo niya ambong, ano? Tinamang gray. Tiga pang tagang gray, wari.
Diba? Madakal pa siguro tantagan-tagan. Ay, ganda ay,
Um, ito naman yung ating ano, saraduhin muna natin bago tayo papasok. Okay.
Pagpaliway kang suwagi na.
Mm, ayan, oh. Okay mga katrabaho, tara pasok po tayo.
Pang magita pang magsabi.
Okay, buksan natin, no? Ayan, oh. Mm. Ang ganda na, no? Trabaho, ayan, oh. Pagpasok mo dito, bungad natin ay kulay, ano ba to? Ano bang kulay ng mga cabinet na to? Ah, tsaka yung double deck natin. Hindi ko ano, kulay green yata to, mga katrabaho, no?
Sky green.
Ayan. Na?
Sky green.
Sky green. Meron bang sky green? Ayan, sabi ni Chichi, sky green daw. Meron daw, ayan, oh. Tapos yung ating double deck, ayan. Tapos pag binuksan mo siya, ito. Ayan, oh. Hihilahin mo lang siya rito. Hmm. Ayan, ganyan siya ka, ano. Kaso, hindi yata nalagyan ng, uh, hindi siya nalagyan ng ano, ng stopper doon, mga katrabaho. Pag ano, palalagyan natin kay Boss J sa may ano, dito sa may gawi, no, mga katrabaho. Ayan, oh. Ito yung ating double deck, mga katrabaho. Hmm.
Di ko alam kung ano yun.
Doon sa kabila, ganun din siya, mga katrabaho. Hmm. Ayan, oh. Ayan, ang ganda nung pagkakaano ng kulay natin, no? Mga katrabaho dito sa loob, napakalinis tingnan, no? Tapos dito, tingnan naman natin dito sa may C R. Ayan, pasok tayo. Ayan, green naman siya, mga katrabaho. Oh.
Pasarado mo na yan.
Mm, no?
Sarado mo na yan.
Ayan, oh. Ito yung ilaw natin, mga katrabaho. Dali, wag mo muna ano. Ah, sige, sara mo Darren. Achi. O, sara mo. Oh, dalawang kamay, hawakan mo, tulak mo. O, sige, yan, sara mo. Dahan-dahan lang. O, ayan, o. Kahit bata lang, kaya niyang i, ano, ipasok, mga katrabaho. Dahil, oops, sandali. Ayan, naglagay tayo ng, asan ba yung gulong? Ito, naglagay tayo ng gulong rito, mga katrabaho, sa loob niya, no? Sige, pag, hindi ko alam bakit hindi lumalabas, baligtad yata yung pagkakakabit ni Boss J, yung ano, hindi katulad doon sa kabila ay naglalak, no? Ayan. Okay. Tapos buksan naman natin. Wala pa yung handle natin dito. Ayun, nadikit na. O, ayan, may dikit dapat ito ay huwag muna nilang saraduhan. Kailangan nakabukas muna. Aray, hindi siya kat sa katagalan. Hindi siya dumidikit. Ayun, ay, may dikit na. Oh.
Ayan o. Hmm. Ang ganda. Okay. Tapos na yung tour house natin, mga katrabaho. Dito naman tayo sa kabila. Patayin na natin. Okay, tingnan naman natin yung ating ginawa rito. Ayan. Ah, ito pala. Ah. Hmm, ganda oh. Hmm, lo, ang ganda. Tapos ito. Yung sa harap natin, ito yun. Nawa. Hmm. Mas malago pala may libuta. Hmm, okay. Tapos yung isa rito, meron din. Mga katrabaho. Ayan. Okay mga katrabaho, at hanggang dito yung ating naging tour house dito sa ating ginagawa noon. Mga katrabaho. Maraming maraming salamat po muli at magandang hapon po sa inyo mga katrabaho. Ayan o. Oh, uh, karal na pala kayo. Nabla natin ng tahimik ka lang tao.
Malay ba?
Ipalitsyon na, duwala palitsyon. Wapi no?
Apa na rin, dito ka tuwa pa din na Wah, kami tanya ba?
Ala pa dinatan. Pangakabara pa mo, ano eh.
Sa thirty-five thousand lang eh,
<laughs> Nando seli.
King ka, king lang yun, sa
Ah, gilas ka na rin.
Meron na dyan din yan.
Oh.
May minuli lang, no?
Nakeli kami sa mga.
Uy, baby face kasi ganyan, at yutar la.
O mag-swimming ka na.
Ah, talagyan.
Dalag ito, no? Dalag ito.
Ah, puta na, ninano ito. <laughs> Ala ko na na milyari.
Magwa, ma, magwala eh, magwala eh, ay, nagwawala.
Ayan oh. Dami nilang... O talaya tayo, master.
Nano, makalbog lagi ang tayo.
Wala na yung master.
Mantika.
Wala na yung pagkakain.
Di, adi, di na kita.
Ah, alibla ko yun.
O, tagal kaya ba ni Sipet, master?
Ibiling na ito. Wala yung sipit yan eh. Karta pa, yan.
Ini
Inibiling ini.
Alin, hindi pa baga, binidyo ko dito.
Eh, may biling oh.
Ba, tanga na.
Paano? May nakita ne. May nakita ne.